In autism, hindi nagsasalita. So, yung language delay na kagaya na banggit natin kanina. Or halimbawa, hindi sila nagtuturo. They don't use their index finger. Hindi nila ginagamit yung hintuturo nila para sabihin kung meron silang gusto. So, yun, uh, isang feature. Yung iba, na very common, yung hindi tumitingin pag tinawag mo yung pangalan or uh, kausap mo pero hindi tumitingin sa mata. So, yun, sinasabi nila parang feature din na makikita mo when they're very young, no? Tapos, yung mga paulit-ulit po na behavior. So, yun nga, nagfa-flap, nag-uuntog, or yung iba, yung salita nila paulit-ulit din. So, meron po talagang mga early signs na mabibigyan tayo ng clue kung ano to.
Anong reason ba't ginagawa to ng bata? Inuuntog yung ulo o fina-flap yung kamay?
Yung iba po, parang iyan po yung isa sa impairments, no? Pero yung iba kasi, sinasabi nila, part po to nung tinatawag na sensory processing ng bata, na pag nag-uuntog sila or nagfa-flap sila ng kamay, yun yung pagkakalma nila sa sarili nila. So, meron po para sa kanilang purpose yung pag-flap or yung iba parang uh, meron silang mga mga tunog-tunog na ginagawa kasi po, it, sabi nila, parang it relaxes them din, no?